Buenos dias, señoritas y señoritos. Naiba na nga ang ihip ng hangin uh, dito sa dating uh, Unity Team uh, Alliance between the camp of uh, uh, President Bongbong Marcos, uh, Speaker uh, Romualdez, and First Lady Liza Araneta Marcos. As against, on the other side, andyan naman yung uh, mag-amang Duterte, uh, former President Duterte and Vice President Sara Duterte and Gloria Macapagal Arroyo. Uh, in the last few months, nakita natin na laglagan blues left and right ang nangyayari dyan. Uh, puwera si Marcos na tila nilaglag si Duterte dyan sa issue ng, uh, ng uh, pagbebenta sa Scarborough Shoal at sinabi niya hindi siya at uh, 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 kwan pa niya, ni-require pa niya si President Duterte na na ibahagi sa kanya o i-report sa kanya kung ano ba talaga ang pinag-usapan nila ni Xi Jinping last July at uh, nagawa ngayon nga yun ni Duterte at bumisita pa siya sa Malacanang. Pero before that, uh, pinakita na ni si Marcos na hindi siya happy sa sa meeting na yun with Xi Jinping. And then nakita rin natin na laglagan blues left and right ang ginawa ng PAGCOR na inamin may katiwalian nga talaga sa Pogo during the time of Duterte. Inamin nila ito sa Kongreso at uh, ganun din po yung mga ibang ahensya ng gobyerno. At uh, yung C O A naman uh, na ngayon ay siyempre under na kay uh, sa appointee ni Duterte, left and right din ang paglabas ng mga uh, ng mga katiwalian sa panahon ni uh, ni Duterte. At uh, ang recent po <laughs> dito ay pati yung Department of Environment and Natural Resources ay inamin na po na kahit pinapakita ng Duterte administration na pro-environment sila sa paggawa dyan sa Dolomite Beach daw, uh, kung saan uh, yan daw ang uh, ang kwan nila, ang uh, testament to their being pro pro-environment, nililinisin nila yung yung uh, Manila Bay, pagkatapos sa uh, At uh, parati sila sinasama sa mga SONA at saka sa mga speeches na, na they want to protect the environment, they love the environment. Pero ngayon, sinabi ng D E N R, hindi. <laughs> Kabaliktaran ang nangyari. Lahat ng ginawa nyo, lalo na dyan sa Manila Bay, ay nagpapakita na you are out to destroy the environment. And the reclamation project is the biggest testament that you never loved the environment. Over, uh, more than that, you don't also love the Philippine heritage. Kasi kaisa-isa lang po yung, yung Manila Bay tayo, Roxas Boulevard, kung saan uh, we are famous for the for the beautiful, one of the most beautiful sunsets in the world. Diyan mo masisilayan sa, sa Roxas Boulevard. Now, tulad ng sinabi ni Marcos, eh saan na yung dagat? <laughs> Hindi ko na nasisilayan yung dagat. Puro mga buhangin na nakikita ko dyan. So ito, ito na nga rin ang observation. At uh, yung, yung pahayag ni Marcos na yan, yung pagtigil niya sa mga twenty twenty-one uh, reclamation projects na multi-billion, thirty billion, forty billion, fifty billion projects na yan, at uh, pinatigil niya yan. So it, isang, isang kwan rin yan, paglalaglag at sampal sa Duterte administration that appoint, that approve all of this destruct, environmentally destructive but very financially rewarding, especially doon sa taga-approve ng proyekto sa Malacanang, sa mga Duterte Boys, sa Philippine Reclamation Authority, at all the way up. Siyempre, as I was telling you, doon sa time ni Duterte, only that time na inilagay niya yung Philippine Reclamation Authority under the Office of the President. Kasi may mga speeches pa siya when he came into power na, ah, ayaw ko ng mga reclamation projects, ayaw ko, hindi ko, hindi i-approve yan sa panahon ko. Kaya para hindi malus- makalusot sa akin yan, ilagay yan dito sa under sa Office of the President. Yun pala, <laughs> isa-isa na niya in-approve. So ang question, sino ang kumita? Magkano ang kita? Di ba? Sabi, sabi nga natin sa unang vlog natin kay, uh, kay uh, Congressman uh, and my friend uh, Lito Atienza, na siya rin bilang Environment Secretary at Mayor ng Manila noon ay na-offeran rin ng limpak-limpak ng pera to approve that. At yun, paglalaglag <laughs> na rin yun kay Duterte. So ngayon, eto na nga, o sa mga Duterte boys. Ngayon, eto na nga, pati D E N R, inamin na rin na uh, these reclamation projects contradict, contradict o magkasalungat sa Manila Bay Rehabilitation. Eh sino ba nag-approve niyan? So parang sinasabi nila, itong mga rehabilitation, itong mga reclamation projects na inaprubahan ng time ni Duterte ay nagpapakita talaga na they were they were really not out to protect the environment but to destroy the environment at the expense of our national patrimony and at the expense of the safety of the people in Manila. All because they want to please China. They want to please the Chinese companies coming in. And uh, syempre, hindi naman tayo, kayo ba maniwala kayo, yun lang ang, ang kondisyon na they want to please China? Syempre, meron rin yung ganito. Ano sa tingin nyo? Kwan lang ba? For the love of China lang ba ginawa nila yan? O meron rin kling, kling, kling? Billion, billion lang nga na kling, kling, kling. You tell me on the comment section. So let's proceed na po dito sa D A. So sabi po ng uh, ng uh, bagong D A secretary ni Under Marcos na si uh, na si uh, Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga. At ito ito ata ay uh, uh, dating nasa climate change N G O na rin ito. Uh, although na-vlog natin noon, <laughs> meron rin ito katiwalian na nakita ng C O A na ang ginawa niya sa first year sa office niya, puro travel-travel ang ginagawa. Lahat na ata ng climate change convention ina-attenan na thanks to the uh, money of the tao, of the Filipino people. Pero at least naman dito okay, at least inaamin niya na na lahat yung reclamation projects uh, are are uh, destroying the Manila Bay and therefore destroying the environment. At maganda pa nga ang sinabi niya doon. Sabi niya, iniimbestigahan namin ito, mga misdeeds na ito, kumbaga kalokohan ito, at uh, kakasuhan namin yung mga involved. Eh, tingnan natin kung kaya ba nila uh, to go all the way up sa Malacanang during the Duterte administration or gagawin lang nila fall guy yung mga uh, P R A officials or pub, uh, Philippine Reclamation Authority officials. So sabi ni uh, uh, na Yulo, if there were misdeeds, if there were any kind of infraction in terms of the rules, we will certainly be able to look into possible sanctions. So, gagawa sila ng, ng legal sanction. Hahabulin nila doon sa mga sumira sa environment. At hindi naman, in fairness naman, hindi naman ito Marcos administration ang sumira. Ito ay Duterte administration. So, ang uh, those who will be held responsible are those who approve all of these reclamation projects during the uh, the Duterte administration. Sabi niya, uh, uh, sinuspend daw ang twenty-two projects, uh, reclamation projects ni Marcos dahil daw nababahala na sila kung anong environmental destruction ang magagawa nito sa, sa especially sa Manila Bay at yung lugar na ma-, mga kaharap nito like Manila, Pasay, Ca-, Cavite, and, uh, other, other areas in Metro Manila and Luzon, pati Bulacan na apektuhan na, na, na iba na yung mas dumami yung mga baha because of this uh, uh, reclamation projects. So sabi niya, eh, all of this shows na, uh, hindi talaga, you cannot, uh, you cannot claim to be pro, pro environment kung inalaw mo itong mga reclamation projects na ito. So sabi niya, that's why, uh, uh, tama daw yung ginawang aksyon ni Marcos na uh, to suspend all of these reclamation projects. At uh, meron po tayong follow-up story dito kung saan po na under pressure daw yung Marcos government. So sana hindi sila bumigay sa mga mayaman. Sa mga mayaman, ito na yung sinasabi ni ni uh, ni uh, sa Congressman Atienza na mga mayaman na magagalante ang uh, na, na lumalakad diyan sa mga sa reclamation project. So I hope uh, this is a challenge to this uh, uh, let's see, let's see kung kaya ba talaga nila habulin ito mga mga meron dito mga Chinese companies pa na sila pa ang gumawa yung mga fortress dyan ng China sa West Philippine Sea. So everything is rotten talaga about this project. So dapat habulin talaga. At uh, for now, maganda na ito. At least inamin na naman nila isang isang katiwalian, isang major uh, major anti-environment program during the, the Duterte administration. So guys, alam nyo na what to do in the twenty twenty-eight election. Will we again allow another Duterte? Kasi kung, kung isuspend ito ni Marcos, pwede if we vote for another Duterte in twenty twenty-eight, then <laughs> that Duterte will bring back and more reclamation projects that will destroy everyone completely dito sa Pilipinas uh, amid the, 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 the environmental uh, uh, degradation or paglala ng mga the environmental situation because of the climate change uh, climate change problem dito sa buong mundo even. So gumagrabe yung environmental uh, global environmental problem, and then ito pa, dinadagdagan pa natin yung problema by By killing our sea, killing our uh, uh, yung mga daluyan ng mga ng tubig, uh, by by uh, uh, killing the oceans. Diyan ginagawa ng China and then ginagawa natin dito sa Manila Bay. So all of this must stop. Sana nga tuluyan na talaga itong uh, uh, suspension na ito, and we will be watching this issue again. Kasi tulad ng sinabi <laughs> natin, baka nagpapakwan lang, nagpapakilala lang na nire-remind lang mga mga reclamation uh, billionaires na kung sino ang boss, kung sino ang dapat bigyan ulit ng ganito. Kasi nabigyan na nila yung happy na yung old administration, eh paano naman yung new administration? So kung bumigay sila at inapprove nila ulit itong mga reclamation projects, ibig sabihin, uh, inulit lang nila yung yung sistema ng ganito dyan sa mga reclamation projects. So we'll see about that. But for now, thank you very much for watching, and please share this to your friends and relatives so they will so they will know what to do in the twenty twenty twenty-five and twenty twenty-eight presidential election. Mucho más gracias and see you in my next vlog.